Ganda nga dito eh. Kinanang mahal oh. one hundred twenty thousand. Ano, fifty mil. Boy, birok ko. Alam mo, birok?
Hmm.
Birok? Yan ang birok ko.
Ayan.
Yun o, yun, yung octopus sa boy. Sa baba. Nakalakad. Yun o.
Oh, mada mas marami doon.
Ha?
Ito, yan oh, pwede din pumunta dyan, Jagalchi Market yan.
Pero mas mahal. Titingnan natin. Gusto mo ba?
Tara, pwede naman. Jagalchi. Meron din doon yung kabila na yun, oh, malaki. Yun yung sinas... Ano kaya itong, oh, Wansong Yogiga Jagalchi. Oh. <clears throat> Ang laki, oh. Oh, ang laki, oh.
Laki no? Isang lapa. Laki. Kaya ano, baka may bangus. <laughs> Mahal siguro niyan.
Hmm. Mga forty siguro ang kilo na. forty, thirty to forty siguro yan. Na.
Yung frozen na diba?
thirty, fifty. Yan oh, yung mga presyo.
Oo nga no. Ang mahal.
Ah, tara dito. Hmm.
Sarap niya Russian.
Ano?
Sinigang. Eh, paksiw ito, paksiw.
Ayun oh. Hindi doon tayo sa kabila. Titingin lang tayo dito. Mahal dito.
Man.
Pwestohan dito. May nasa pwestohan tayo.
Ah.
Ano, tara na?
Tara, tara.
Ang lalaki oh.
Dami kainan dito, no? Itlog. Ah, dito sinasabi mo, mura.
Yan, yan. Dito na tayo. Dito kami sa wet market. Ano? Tingin ka lang ng ano, gusto mong bilhin.
Boy, salmon yan, no?
Saan?
Salmon yan.
Saan salmon?
Hindi, yun yung mga malaki.
Pag bumibili ako rito, twenty.
Ha?
twenty, isang ganun. Pero, hindi, yun ang gan- sarap nun, oh.
Saan?
Ganda ng pusit, yan, pusit na yun, oh.
Hindi ba ako natikman na? Wala ka ba suki?
Doon.
Sa atin parang mura.
Hindi naman, parehas lang. Pero, mas, minsan kasi mas marami eh. Mokgalji. Ang, ang cute, oh.
Snack ka pa.
Hindi, eto, hindi. Pusit yan na ano. Mga ganyan, oh. Presyo niyan, twenty na yan, bro.
Yeah.
Yung mga ganyan.
Oh?
Oh, twenty na yan.
Mura naman.
Dami, oh. Oo. Kaya nung bumili ako, ganyan. Pero kalahati lang kinukuha ko.
Pwede na yun.
Yan, oh, tignan mo. Yan, oh. twenty. twenty mari. Yan, oh, sa baba, karton. Presyo niya. <clears throat>
생수고 주시면 매운탕.